Alright, labas muna tayo. Naubusan tayo ng gasul. So, yun. Ayan oh. Hihintay tayo ng ano. Hihintay natin yung ano, yung delivery. So, tumawag na rin naman tayo. Tumawag na tayo. Ayan oh. Stoplight ng Fiesta Mall. Alright. So, hihintayin natin dito ngayon yung ano, yung delivery boy. Salamat dahil kahit anong oras natatawagan natin yung ating delivery boy. Salamat po sa ano, sa may-ari ng gasol. Alright. Wait lang. So habang inaantay natin yung ano, yung delivery boy, inaantay natin siya, no. So tambay-tambay tayo dito. Siguro mga nasa 40 minutes na tayo nandito kanina pa. So malayo kasi yon, malayo. Antayin natin siya rito. Alright. Ayun, natatanaw na natin yung maghahatid ng gasol. Ito na yata yun. Ito na. Yan, si boss, nandito na. Bababa na lang dun, boss. Ako na lang ano sa'yo, bahala sa'yo. Tara, tara. Pa, ano na lang muna yan. Naligaw ka?
Oo, kala ko.
Doon sir, doon tayo sa dulo. Ha? Sabi ko yung stoplight ng ano, ng Fiesta Mall.
Ah, doon ako na.
Oo. Naligaw ka nga daw. Yun, pinabuhat natin kay boss, no? Hindi lang, boss. Ako magbubukas. Hindi lang. Sa dito to, sa dulo.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Oh, at magsasaing na tayo, no? Eto, alright na to. Ang tigas. Yun. Yun.
Ang galing! Ang galing!
Alright. At hihintay na natin. So, yun. 3 days tayong walang gasul, no? Gawa ng busy, laging duty. So, yun. Ngayon lang tayo nakabili ulit. Alright na, alright na. Kakain na tayo na maayos. See you guys.